Yun, good afternoon, good afternoon mga idol. Ako, time check, uh, five P M na, pa-out na kami mga idol. Siyempre dito pa rin kami sa Santo Tomas, Batangas. Dito pa rin kami sa building kung saan kami nagtatrabaho. Ayan, siyempre ganun pa rin yung ginawa natin, nagsealant at nagpintura. Pintor muna tayo ngayon mga idol. Bale ito yung tinira natin ngayong araw mga idol, itong wall. Pero hindi pa yung tapos, naka second coating pa lang yan. Yan. At yung tinatawag naming sealant, ito mga idol, pakita ko. Ayan. Kung nakita niyan, yan yung sealant. Bali, hindi pa tapos, medyo madumi pa kasi hindi pa na finishing. Inuna muna namin itong mga wall. Ayan, kabilaan yan sealant. Kasi nga trabaho namin waterproofing. Pwede dyan tumagos yung tubig dito sa kantuhan. Kaya lagyan namin ito ng sealant. Bali may kulikol na rin ito mga idol, kabilaan. Tapos after namin ito, ah, maglalatag pa kami dito ng mace. Yan. Yung mace pag ganun pa yan, para siguradong walang tagas. After ng mace, siyempre pipinturahan namin yan hanggang dun sa dulo. Yan. Tapos ito rin, ito yung mga ano ba to, sa gilong. Kami din yung gagawa nito mga idol yan. Kasi luma na talaga to. Oh, kung nakita nyo, sobrang luma na yan. Kaya kami din yung papalit dyan. Kaya medyo matagal-tagal pa tong project namin dito. Ah, uh, medyo madami pa yung gagawin. Pero siyempre mag-update tayo pag matapos na yan mga idol. Ayan. So yan muna yung gagawin natin. Yan, siyempre nandun din yung kasama natin sa kabilang building. Yan, bali yan pa yung isa. Kasi naghahanda na yan kasi bababa, ba, ah, bababa na kami kasi pa-out na. Ayan, ang lawak ito mga idol. Bali nasa tatlong building yung ano namin, yung project namin dito. Bali sa isang building, dalawang department to. Ito isang bubong, iba din doon. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan, grabe. Ayan. Ah, medyo marami pa talaga. Tulad dito, ito yung sinasabi kong naglalagay kami ng maize. Ayan, medyo madumi lang kasi nabutan kami ng ulan. Ayan. 'Di ba ito yung una. Maglalagay pa kami ng ganito. Ayan. Kabilaan yan. Tapos maglalatag kami sa gitna, uh, bago mag-finishing para maganda tingnan mga idol. Uh, medyo pangit lang tingnan ngayon kasi nga ano pa lang. Nasa fifty percent pa lang to mga idol. Siyempre pagagandahan, pagagandahan talaga namin ito bago iiwan at kung saan na naman kaming ano site na itatapon mga idol.
Yun mga idol. Eh, siyempre ayun, yung Mount Makiling natin, tinatabunan na ng ulap. Sigurado uulan na naman yan. Medyo malakas na yung hangin kanina dito mga idol. Ayan. Kaya pababa na kami. Si ayan yung Team Aklan. Bali apat kami dito galing Aklan. Nagpapahinga muna bago bumaba kasi hanggang out yung trabaho, ah, hanggang out hanggang five P M yung trabaho namin dito mga idol.
Kaya tanila Pilipinas kayo manggi.
Yes, yan si Y G G. Oh. Oh, oh, shout out na. Ha, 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 ha. Uwi na daw si Nong Bernie. Shout out sa pamilya ng Bernie diyan sa Aklan.
Dugo na
Ha? Dugo.
Dugo yung kano?
Saan?
N I D?
I D.
Ay di. Ay, may dugo nandito. Nakakita kasi ako napkin kanina. Pintura.
Bayad.
<laughs> Yan, bababa na kami mga idol.
Ay, bayad pag napkin, sandbag.
<laughs>
Napkin, bag oh.
Si Ricky ho, ang pinakapogi dito sa Green Solution. <laughs> Ah, kaw parang buti pa dyan ah. Yan, bababa na kami mga idol gamit ang mahiwagang hagdanan. Ayan, kaway. Eh, siyempre isom natin. Ah, sus, ang puti ng ngipin ah. <laughs> Hmm. Siyempre, bababa na rin ang Team Aklan.
Baba na rin yung manok. Mm-mm.
Manog, manog, mm, mm. Bale, yan, yan yung naubos ng Team Aklan mga idol. Oh. Anim na balde na pintura. Ganyan kasipag ang Team Aklan.
Malaki ah.
Ito yung tagatali namin to. Uh, seaman to dati eh. Yan, sanay sa talian yan. Yan yung itatali namin tsaka ibaba doon kasi hindi pwede dyan sa hagdanan kasi maliit. Uh, mm, yan oh.
Ano?
Sabayin na. Oh. Magumuhay. Galing Aklan pa yan. Mm. Yan. Yan, pag nata- naitali na yan mga idol, bababa, uh, mag, ano, bababa na rin yung isa para sasalo dun sa baba. Yan, tulungan na lang.
May sakot ya. Ano saman?
<laughs> Ah. Siyempre yun si Ricky from Pangasinan na. Yan, bumaba na rin.
Uy!
Yan yung style mga idol. Oh.
Saluhin mo!
Yan.
Salo!
<laughs> Hmm, yan. Pagdating sa baba mga idol, eh, may sasalo dyan at kukunin. Siyempre, after nyan, bababa na rin kami.
Gulat ka!
Ah. Ayun. Siyempre, hilahin ng ano yan, dating seaman natin. Seaman from Dumgam Makato. <laughs> Ito rin yung may-ari ng restaurant dati doon sa <laughs> Makato. <laughs>
Huwag kayo maghingi ng sabaw sa akin.
Oh, bawal, bawal yung sabaw. <laughs> Ah.
Pataw na lang, pataw.
<laughs>
Yan o, pataw ni Master.